Noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, lumabas sa mga dokumento sa Estados Unidos ang isang transaksyong ikinagulat ng marami. Ang dating speaker ng Kamara, si Martin Romualdez, ay inilipat umano ang kanyang multimilyong dolyar na property sa Massachusetts sa halagang isang dolyar lang, o katumbas ng limampu't walong piso. Ang ari-arian ay matatagpuan sa Dover, Massachusetts, isa sa mga pinakamayamang bayan sa Amerika. Nabili ito ni Romualdez noong nineteen eighty-eight sa halagang anim na raan at limampung libong dolyar, at ngayon ay tinatayang nagkakahalaga na ng mahigit dalawang milyong dolyar, o halos isandaan at tatlumpung milyong piso. Ayon sa isang ulat ng Rappler, nailipat ang pagmamay-ari noong Hulyo twenty-nine, dalawang libo at dalawampu't lima, sa kumpanyang tinatawag na A M I Incorporated. Ang halaga ng transaksyon, isang dolyar lang. Pinamumunuan umano ang A M I Incorporated ni Andrew Casino, isang direktor ng Benguet Corporation, na konektado sa pamilya Romualdez. Si Casino ay fraternity brother umano ni Martin sa Upsilon Sigma Phi. Ayon sa mga dokumento, ginamit ang isang uri ng kontratang tinatawag na quit-claim deed, isang legal na paraan sa Amerika para ipasa ang pagmamay-ari ng ari-arian nang hindi na kailangang dumaan sa karaniwang proseso ng bentahan. Legal ito, ngunit ayon sa ilang U S-based lawyers, maaaring ituring itong fraudulent conveyance kung layunin nitong itago ang ari-arian mula sa mga posibleng kaso o paghahabol ng utang. Sa gitna ng mga alegasyon, naglabas ng pahayag si Romualdez noong Oktubre twenty-one. Ayon sa kanya, ginawa ang kasunduan para lamang sa layunin ng pamamahala ng ari-arian. Giit niya, walang pagtatago, walang iligal na intensyon, at matagal nang nakadeklara ang nasabing property sa kanyang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Gayunpaman, nananatiling malaking tanong sa publiko kung bakit kailangang ipasa ang isang ari-arian na nagkakahalaga ng higit sa isandaan at tatlumpung milyong piso, sa halagang piso lang. Habang lumalalim ang mga investigasyon sa mga isyu ng korupsyon at flood control projects, ang paglipat na ito ay nag-iiwan ng isa pang tanong, simpleng property management lang ba ito o may mas malalim na dahilan sa likod ng isang dolyar na transaksyon? Samantala, dating Senador Antonio Trillanes the fourth, naghain ng reklamong plunder laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senador Bong Go, at sa ama at kapatid ni Go sa Office of the Ombudsman. Ayon kay Trillanes, may kinalaman ang reklamo sa umano'y pitong bilyong pisong halaga ng mga infrastructure project na napunta sa kumpanyang C L T G Builders, na pagmamay-ari umano ng ama ni Senador Go mula pa noong taong dalawang libo at labing-anim. Sa reklamo, binanggit din ang umano'y walong daan at labing-anim na milyong pisong bahagi ng proyekto na napunta naman sa joint venture ng C L T G Builders at Saint Gerard Construction, kumpanya na pagmamay-ari ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya.
Sinasabing ang mga kumpanyang ito ay nakakuha ng malalaking kontrata mula sa pamahalaan sa ilalim ng Administrasyong Duterte, na ayon kay Trillanes, ay indikasyon ng sistematikong paggamit ng kapangyarihan para sa personal na pakinabang. Sa ngayon, tumanggi munang magbigay ng pahayag si Senador Bong Go kaugnay ng reklamo at sinabing sa Senado na lamang siya magsasalita hinggil dito, habang wala pang pahayag mula sa kampo ni dating Pangulong Duterte. Nananatiling malaking tanong kung may basehan nga ba ang mga alegasyong ito, o isa lamang itong bahagi ng patuloy na sigalot sa pagitan ng mga dating magkaalyado sa politika.
Titigil si Trillanes. Sabi ko nga, taon-taon niyang gagawin yan. Hindi, hindi yan titigil hanggat palitan ko siguro ang aking kamag-anak o kunin ng Panginoon ang aking mga kamag-anak. Hindi na titigil yan. At uh, paulit-ulit na magiging issue niyan. Pero importante rito, magkakaroon po ako ng pagkakataon na sagutin po ito. Dahil ako mismo, hindi po ako papayag na magninegosyo po ang aking uh, pamilya sa, sa gobyerno. At hinding-hindi po ako mag uh, bibigay ng pabor sa kanila. Hindi, hindi lang natin mapigilan kung sino sa ating mga kamag-anak ang magni, magninegosyo. As long as wala akong ginawa na bigyan sila ng pabor at hindi po ako nakinabang at hindi ko po ginamit ang aking uh, posisyon para mabigyan po ng pabor ang aking pamilya. Ginamit ko lang po ang aking posisyon sa pagsiserbisyo, pagmamalasakit at pagtulong po sa ating mga kababayang uh, Pilipino. Malinis po ang aking konsensya mula noon hanggang ngayon. May delikadesa po ako.